Michelle, welcome uli sa Wish Ko Lang. Alam ko, dalawang linggo pa lang nakararaan, no, simula nang maoperahan kayo at hindi pa kumpleto yung inyong recovery. Pero ngayon pa lang, ano yung nararamdaman nyo?
Mm, Siyempre, masaya po dahil darating ang Pasko, bagong taon. So, maging happy na ako tsaka kasama ko na yung mga pam- anak ko. Masayang masaya po ako sa naibigay niyong tulong sa akin.
Siyempre, no, ah, palapit na itong bagong taon, no? At meron kayong bagong mukha na masasabi natin. Ano yung pakiramdam nyo? Ano yung mga bagay na nakakapagpa-excite sa inyo ngayon?
Siyempre, yung inaasam ko na gagraduate yung anak ko, inauna na siguro makakaakyat na ako sa stage or maano ko na ang pagdating ng graduation ng anak ko at saka yung halos magsi six years na hindi ko nakita yung kabayanan o yung mga tao o yung mga lugar na napupuntahan ko. Um, siguro, <laughs> makikita ko na at mararating ko na.
Ngayon ba, masasabi niyo bang nag-iba ang turing ng tao sa inyo ngayon na naoperahan ng mukha niyo?
Sa ngayon po, hindi pa nila ako nakikita.
Sa ramdam?
So, siguro paglabas ko, mas, uh, siguro mas papansinin nila ako or babatiin nila ako dahil nakita nila ako or napanood ako sa Wish Ko Lang.
Ano ho yung pinakamahalagang leksyon na natutunan niyo dahil dito po sa karanasan niyo?
Masasabi ko sa mga tao na, oh, bakit gano'n? Ang ganda ko na, tapos hinila ko pa yung mukha ko. Naging puhunan ko din po yun. Malaking tulong po sa, sa aming mag-iina. Kaya hindi po ako nagsisisi kung gano'n na po nangyari sa akin. Pero ang masasabi ko sa mga sa mga na nanonood or nakakakita sa akin, huwag ninyo akong gagayanin. Dahil hindi natin alam kung, kung anong mangyayari or mababago pa yan sa inyo or matatanggal pa yan sa inyong sarili. Siguro mabait lang ang Diyos sa akin dahil alam niya, alam niya kung bakit nagkaganon yung mukha ko.
Michelle, darating tayo sa punto na mas kukulubot yung ating balat, lalalim ang ating eye bags.
Opo.
Ano sa palagay niyo ang gagawin niyo pag umabot kayo sa puntong yun?
Pababayaan ko na lang po. Total, doon din naman po tayo pupunta sa pagtanda natin. Tsaka hindi na po yun mababago. Yun po ang hindi ko na, sa, sa ngayon po, hindi hindi ko na po gagalawin yung sarili ko o yung aking mukha para saan. Masaya na po ako na ibinalik ng Diyos yung aking yung aking masirang ano.
<laughs> Nagpapasalamat po ako sa Diyos. Alam naman po niya na hindi, alam naman po niya na hindi ako salbahe. Alam naman po niya na may marami akong mga tao ding natulungan.
Panghuli na lang ho, ano ho yung mensahe niyo sa lahat ng nanonood ngayon?
Huwag ninyo akong tutularan. Kung ano ibinigay sa inyo ng Diyos, makontento na kayo. Magpasalamat na kayo. Nagpapasalamat ako sa mga anak ko. Lalo na yung anak kong panganay na siya lang lagi kong katuwang. Siya ang tumutulong sa akin. Nagpapasalamat ako sa kanya. Mahal na mahal ko yung aking mga anak. Kaya ako naman po nagagawa yung ganito para sa kanila, hindi para sa akin.
Maraming salamat po. And happy new face. <laughs> Thank you po.
Maraming maraming pong salamat.
Thank you very
Lalong-lalo na po sa, sa inyo, sa Wish Ko Lang, at sa G M A, at sa mga taong tumulong sa akin.
much. Thank you rin po. Shinare niyo yung story niyo sa amin.
<laughs> Thank you po. Dahil po sa inyo, nabago yung buhay ko. Talagang wala na po talaga akong pag-asa.
Kasabay namin kayo sa mga susunod, sa mga sa bright future nyo. Sige, Michelle, thank you very much ha, sa pagbahagi mo sa amin ng kwento mo.
Mar- maraming maraming <laughs> maraming maraming salamat po.
Thank you and congratulations. <laughs> Thank you ho. Sige, sige ho. At ngayon po, bago kayo umalis, may isang napakahalagang tao na gustong makibahagi sa masayang okasyon ito para sa ating lahat. At nandito po siya ngayon, tawagin na po natin siya. Si Sweetie po. <laughs>
Ay.
Ano, happy ka na? Nandito tayo lahat dahil ikaw ang nagsulat sa amin. Ha?
Thank you.
Thank you. Ano gusto mong sabihin kay Mommy ngayon?
Ma, tama na ah. Okay na yan. Maganda ka na. Papayat ka na lang.
<laughs> Okay, hindi, hindi na mauuli.
Mm, tama na.
<laughs> So kahit na tumanda si Mommy at magkaroon ng mga wrinkles, eye bags, et cetera, bawal pa rin sa kanya magparetoke, ganun ba? Ha?
Mm, maganda na naman siya, di ba?
Of course.
Okay na yan.
Yes. At ang higit, ang higit sa maganda sa kanya yung kalooban niya. No? Sige, o sige. Anong gusto mong sabihin kay Mommy ngayon?
Thank you po.
Ah, ma, mahal na mahal kita. Sobra. Kahit di ko sinasabi araw-araw, kahit pasaway ako.
Pasaway. Pasaway siya, syempre.
Sino ba sa inyo mas pasaway? <laughs>
Love na love.